Magandang araw mga kasaka. Ang topic natin ngayon o pag-aaralan natin ay kung bakit may mga baboy na nababansot o ayaw lumaki. So ayan po ang mga pag-uusapan natin. At umpisahan na po natin ngayon. Kasaka, marami pong dahilan kung bakit ayaw lumaki yung mga baboy natin o sila ay nababansot. So, ang isang rason dito ay yung pakain sa feeds. Hindi po tama yung pakain natin sa kanila. Baka nagkukulang tayo sa pagkain sa kanila o hindi tama yung pinapakain na feeds natin sa kanila. So, yan po yung unang dahilan. Hindi po akma at hindi po tamang naibibigay yung kailangan nilang feeds para sa kanilang paglaki. So, yan po yung una. Pangalawa po ay baka po ang mga baboy natin ay hindi sila mga pure na mga hybrid. Baka ninety percent lang yan at na hybrid at ten percent na native. Marami pong ganyan kasi, lalong-lalo na kung kapag hindi natin alam yung pinanggalingan ng mga uh, baboy natin, minsan ay nakakabili tayo ng hindi pala pure na hybrid. So ano mang uh, dami ng pagkain mo sa kanila kapag ganyan ay hindi po sila lumalaki talaga. Eh talagang nahirapan silang uh, magka uh, kilo ng one hundred pagkatapos ng apat na buwan. So inaasahan po kasi natin na sa isang buwan ang isang baboy ay nakakakuha siya ng twenty-five kilos na timbang. So ayan po. Pangatlo po ay hindi natin namamalayan yung ang mga baboy natin ay may sakit. Baka sila po ay may ubo, sila po ay may sipon. So yan po yung dahilan. O sila ay may sakit, may lagnat, hindi natin namamalayan. Kasi nga po sila ay mayroong sakit. Hindi talaga nila kayang uh, maibigay yung tamang uh, timbang nila kasi naapektuhan sila sa kanilang kalusugan. So ayan po. Ang next naman po ay ang mga baboy po natin ay mayroon silang tinatawag na bulati sa tiyan. Baka hindi po natin sila uh, napurga kasi advice po kasi na dapat kapag nagpalit tayo ng feeds ay pupurgahin po natin sila. So ayan po yung uh, dapat natin gawin. So isa pang dahilan ng uh, hindi nila uh, paglaki ng tama ay may mga baboy talagang mahinang kumain. Uh, natural na po sa kanila ito.
Mahina silang kumain. Minsan naman yung iba ay naagawan. Yan. Naagawan po sila ng pagkain dahil sila ay mas maliit. Sila po ay naagrabyado. Hindi sila nakakain ng husto. Naagawan sila ng pagkain. So, minsan sila po ay uh, hindi talaga makasuong sa mga uh, lalagyan ng pagkain kasi nandyan yung malalaki eh. Naabangan sila, hindi sila tuloy makakain ng husto. Kung kakain man sila, ina, kinakagat sila ng mas malalaking mga baboy natin. So, iyan po yung isa pa sa dahilan. Okay, next and the last one ay kulang po yung ating alaga sa kanila. Maaring hindi tama yung uh, tawag dito, ginagawa nating pag-aalaga sa kanila, eh, hindi malinis yung kulungan, eh, hindi rin sila napapaliguan ng tama, at uh, minsan din ay napapabayaan natin sila. Hindi na sila napapakain ng tama, yung tamang oras. So ayan po yung mga dahilan kung bakit hindi po lumalaki yung mga baboy natin. So kapag ganyan po ang mangyari, ay gawan natin ng paraan. Kapag napansin nyo na nababansot na yung mga baboy natin, gawan na po natin ng paraan. Gamutin na po natin yan kapag kailangan gamot. Purgahin na po natin yan at biglang sila, bigyan sila ng tamang pakain, mga kasaka. So yan po ang uh, maipapayo ko sa inyo, mga kasaka. So ayan mga kasaka, salamat ulit sa inyong panonood. So ayan mga kasaka, yan ang short session natin ngayon, yung napag-aralan natin. Uh, sana i-share natin sa iba yung aking naging aralin sa inyo ngayong araw na to. Bye-bye ulit mga kasaka. God bless sa ating lahat, sa ating pamilya.